Bawat isa sa atin may kanya-kanyang paboritong artista. Sila yung nagbibigay kulay at saya sa ating buhay sa pelikula man o telebisyon. Pero paano kung ang isang bituin na kasing liwanag ng araw ay biglang lumisan dahil sa isang trahedya sa kalsada? Sa video na ito, sariwain natin ang alaala ng mga minamahal nating Filipino celebrities na pumanaw dahil sa aksidente sa sasakyan. Manatili kayo hanggang dulo para alamin ang kanilang mga kwento at ang legacy na kanilang iniwan. Naglaho ang pasimula pa lamang sa ng showbiz career ng Sparkle G M A Artist Center na si Andrei Sison nang bawian siya ng buhay sa isang vehicular accident. Isa siya sa apat na pasahero ng sasakyan na bumangga sa poste, puno at concrete signage ng isang subdivision noong Biyernes ng madaling araw, Marso dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu't tatlo sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Dahil sa aksidente, tatlo sa mga kabataang pasahero ang namatay, kabilang si Andre. Ang tanging nakaligtas ay ang kasamahan ni Andre sa Sparkle Teens na si Josh Ford. Si Andre ay apo ng balladeer na si Marco Sison. Si Arvin Impuesto Jimenez, mas kilala bilang Tado, ay isang Filipino na komedyante, aktor, radio personality, negosyante, may akda at aktibista. Noong Pebrero pito, dalawang libo't labing apat, sakay siya ng Florida G V bus papuntang Bontoc, Mountain Province bilang bahagi ng environmental travel series niyang forty Mountains Project. Nang mahulog ang bus sa bangin na nasa Sitio Paggang, Barangay Talubin, Bontoc, dahilan upang mamatay siya kasama ang labintatlong pang pasahero habang mahigit tatlumpu ang nasugatan. Kamakailan, isang araw bago ang trahedya, nagpost pa siya ng larawan ng biyahe sa Instagram na may caption na long trip as in trip trip. Labis ang pagdadalamhati ng kanyang pamilya, fans, at komunidad ng sining at aktibismo at naghain ng kaso laban sa bus company bilang pagpupunyagi para sa katarungan at kaligtasan sa kalsada. Sakay si A J ng service van ng A B S C B N at nanggaling sila ng kanyang mga kasama sa isang show sa Dagupan nang mangyari ang malagim na aksidente sa MacArthur Highway sa Barangay San Julian, Moncada, Tarlac noong Abril disisiyete, dalawang libo't labing isa. Bumangga ang sasakyan nina A J sa kasalubong na provincial passenger bus dahil sinubukan ng driver ng kanilang service van na mag-overtake sa trailer truck na nasa unahan nila. Idineklara si A J na dead on arrival sa Rayos Valentin Hospital, Paniqui, Tarlac na nagdulot ng labis na pagdadalamhati sa lahat ng mga nagmamahal sa kanya. Sa maikling panahong inilagi ni A J sa mundo at sa showbiz ay tumatak sa kanyang mga tagahanga ang ilan sa mga proyektong ginawa niya sa ilalim ng bakuran ng A B S C B N. Nagsimula ang kanyang showbiz career noong dalawang libo't anim sa murang edad na labintatlo.
Kabilang sa mga naging proyekto niya ay ang mga teleseryeng Lobo at Sabel at mga pelikulang Kasal, Kasali, Kasalo, Bahay Kubo, A Pinoy Mano Po at iba pa. Si Melody Adelheid Manuel Gersbach ay isang Filipino-German na modelo at beauty queen na nagwagi bilang Binibining Pilipinas International noong dalawang libo't siyam at nakapasok sa top labinlima ng Miss International sa parehong taon. Noong umaga ng Agosto dalawampu't isa, dalawang libo't sampu, habang bumiyahe siya sakay ng Toyota Innova patungo sa isang meeting para sa Miss Bicolandia sa Naga City, naganap ang isang malagim na aksidente. Nakabanggaan nila ang isang mabilis na paparating na bus ng Guevara sa Barangay Pawili, Bula, Camarines Sur. Sa kasamaang palad, nasawi agad si Melody kasama ang kanyang makeup artist na si Alden Orense at ang kanilang driver na si Santos Ramos Junior Isa nilang kaibigan na si Ronald Lita ang nakaligtas, ngunit nagtamo ng sugat. Lubos ang pagdadalamhati ng pageant community sa kanyang biglaang pagpanaw. Nagpaabot ng pakikiramay ang mga kaibigan at organisador ng pageant, kabilang na si Venus Raj. Nagkaroon din ng kasong legal laban sa driver ng bus na kalaunan ay napatunayang may pananagutan sa pamamagitan ng reckless imprudence. Si Halina Perez ay dalawampu't dalawang taong gulang nang bawian ito ng buhay sa aksidenteng nangyari sa bayan ng Del Gallego, Camarines Sur noong madaling araw ng Marso kuwatro, dalawang libo't apat. Bumangga ang van na sinasakyan ni Halina at ng limang kasama nito sa truck na nakasalubong nila sa isang zigzag na kalsada. Sinabi ng mga eyewitness na humihinga pa si Halina nang iligtas at kunin ito ng mga sumaklolo mula sa nawasak na sasakyan. Pero tuluyan nang nalagutan siya ng hininga nang dalhin sa Tagkawayan District Hospital sa Tagkawayan, Quezon dahil nabali ang kanyang leeg. Sakay rin ng motorsiklo si Ric Segreto noong Setyembre anim, isang libo siyam na raan siyam na walo nang mahagip siya ng isang jeep. Tumilapon si Rick mula sa kanyang motorsiklo at tumama siya sa mga nakausling bakal sa EDSA Buendia Flyover sa Makati City na noong time na yon ay ginagawa pa lamang. Ang freak accident ang ikinamatay ng singer. Ilan sa mga pinasikat na kanta ni Rick ay ang Give Me a Chance, Don't Know What to Say,
What to do whenever you are near. Don't know what to say.
Loving You at Kahit Konting Pagtingin na napakikinggan pa rin hanggang ngayon sa mga A M at F M station dahil madalas na pinatutugtog ng mga D J. Hindi na masyadong aktibo bilang artista si Jon Hernandez nang mamatay ito sa edad na dalawampu't apat.
Noong Nobyembre pito, isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo. Bumangga ang kanyang sasakyan sa isang concrete obstruction sa madilim na bahagi ng North Luzon Expressway. Si John ay anak ng veteran actress na si Alicia Alonso at ng aktor na si Ross Rival na mula sa kilalang Salvador clan at ama ng aktres na si Maja Salvador. Nag-umpisa ang acting career ni John bilang child star at naging miyembro siya ng youth-oriented program na That's Entertainment. Headline noon ng mga pahayagan at news programs ang kanyang pagkawala. Motorcycle accident ang kumitil sa buhay ng award-winning actor na si Jay Ilagan noong Pebrero apat, isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. Siya ay tatlumpu't pito. Walang suot na helmet si Jay na sakay ng kanyang motorsiklo nang mabangga ito ng minamanehong sasakyan ng isang lasing na nakikipagtalo sa girlfriend. Nabundol ng kotse ang likuran ng motorsiklo ni Jay kaya tumilapon ito at nabagok ang ulo na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Nangyari ang aksidente sa Tomas Morato Avenue, Quezon City. Ipinagluksa ng Philippine movie at television industry ang malungkot na katapusan ni Jay na isang malaking kawalan dahil sa mga kontribusyon niya bilang mahusay na aktor. Nagsimula bilang isang matinee idol, si Jay ay kinilala bilang isa sa pinakamahusay na aktor sa bansa. Ilan sa mga tumatak niyang pelikula ay ang mga sumusunod: Minsay Isang Gamu-Gamo, Agila, Kasal, Kakaba-Kaba Ka Ba, Kisap Mata, Bad Banana sa Puting Tabing, Soltero, Sister Stella L, Bituing Walang Ningning, Sana'y Wala Nang Wakas, at Maging Akin Ka Lamang. Isang malagim na trahedya ang sinapit ng acclaimed director na si Lino Brocka. Binawian ng buhay si Brocka nang bumangga ang sinasakyan niyang kotse sa isang sementadong poste ng kuryente sa East Avenue, Quezon City noong Mayo dalawampu't dalawa, isang libo siyam na raan siyamnapu't isa. Pumanaw ang direktor sa edad na limampu't dalawa. Ang nagmamaneho ng sasakyan ay ang aktor at protege ni Brocka na si William Lorenzo. Galing sila noon sa Spindle Music Lounge sa Tomas Morato, Quezon City, kung saan pinanood nila ang show ng singer-actress na si Malu Barry. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, iniwasan ni William ang isang tricycle na biglang lumitaw sa kanilang dadaanan. Pero nakita naman nila ang dalawang tao na tumatawid. Sinubukan daw ni William na iwasan ang mga pedestrian kaya bumangga ang sasakyan sa poste. Dead on arrival si Brocka nang isugod sa East Avenue Medical Center. Habang nasa critical condition naman si William, nakalaunan ay idineklarang ligtas sa panganib. Si Brocka ay itinuturing na isa sa pinakamaimpluwensiya at importanteng direktor sa Philippine cinema. Ginawaran siya ng posthumous National Artist for Film noong isang libo siyam na raan siyamnapu't pito.
Vehicular accident din ang ikinamatay ni Claudia Zobel noong Pebrero sampu, isang libo siyam na raan walumput apat. Si Claudia ang bold actress na inilunsad ng Regal Films noong Hunyo, isang libo siyam na raan walumput tatlo sa Shame, ang blockbuster film na nagpataob sa To Love Again, ang pelikula nina Sharon Cuneta at Miguel Rodriguez. Isinugod si Claudia sa Makati Medical Center nang mabangga ang kanyang northbound car sa southbound vehicle na nasa opposite lane ng EDSA sa harap ng Mantrade sa Pasong Tamo, Makati City. Madaling araw ng Biyernes nang mangyari ang aksidente. Ang aktor na si Al Tantay ang isa sa mga tumulong at nagdala kay Claudia sa ospital. Walang kamalay-malay si Al na si Claudia ang kanyang tinulungan at nalaman na lamang niya ang katotohanan ng kilalanin o i-identify ang aktres ng mga kaibigan nito. Ang mga tauhan ng Makati Medical Center ang nagdeklarang nasawi si Claudia na ikinabigla ng sambayanang Pilipino dahil pumanaw siya sa murang edad na labinsiyam. Si Eddie Peregrina ay ang tinagurian bilang the original Jukebox King. Binawian ng buhay si Eddie sa Polymedic Hospital na ngayon ay V R P Medical Center sa Mandaluyong City noong April thirtieth, nineteen seventy-seven. Mahigit isang buwan matapos mabangga ang kanyang sasakyan sa isang trailer truck sa underpass ng EDSA Shaw Boulevard. Siya ay tatlumpu't dalawa. Sikat na sikat na singer-actor si Eddie noong kapanahunan nito kaya malaking balita sa Philippine showbiz ang kanyang pagpanaw dahil sa internal hemorrhage. Nakalibing sa Manila Memorial Park sa Parañaque City ang mga labi ni Eddie. Nakasulat sa kanyang lapida ang mga salitang alaala ng pag-ibig na pamagat ng isa sa mga kanta niya. Sina Nora Aunor at Vilma Santos ang ilan sa mga nakapareha ni Eddie sa telebisyon at pelikula noong namamayagpag ang kanyang singing at acting career. Ang aktor na si Vic Pasia ay namayapa dahil nabangga ang sasakyan nito sa Calamba, Laguna noong Nobyembre labing-anim, isang libo siyam na raan pitumpu't tatlo. Siya ay tatlumput siyam. Aktibong-aktibo si Vic sa showbiz nang bawian siya ng buhay. Dahil ang radyo ang mabilis na pangunahing source o pinagmumulan noon ng mga balita, nakatutok ang lahat sa radyo para malaman ang kumpletong detalye tungkol sa pagkawala ng T V host actor na dating napanood sa Oras ng Ligaya at sa mga pelikula ni Fernando Poe Junior Ang buhay ay parang isang pelikula, may simula, gitna, at wakas. Ngunit sa kaso ng ating mga binanggit na artista, ang kanilang istorya ay biglang natapos na nag-iwan ng matinding kalungkutan sa kanilang mga pamilya, kaibigan at sa buong sambayanang Pilipino. Ang kanilang pagpanaw ay isang paalala sa atin na pahalagahan ang bawat sandali at maging maingat sa kalsada. Kung naantig kayo sa mga kwentong ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, subscribe sa aming channel para sa mas marami pang nakakaantig na kwento at i-share ito sa inyong mga kaibigan. Anong celebrity ang pinaka naaalala ninyo na pumanaw sa isang aksidente? I-comment nyo sa ibaba.